Hating gabi sa isang gusali ng unibersidad, palihim na gumagala ang gwardyang si Jill at pumasok sa isang laboratorio, kung saan pansamantalang pinatay ang kamera sa tulong ng isang kaibigan. Ninakaw ni Jill ang mga gamot mula sa lalagyang para sa expired na medisina. Kinabukasan, ibinenta niya ito kay Greg, pero mas mababa ang bayad kaysa sa kanilang napagkasunduan. Pagkatapos, nagtungo si Jill sa bahay ng kanyang biyenan na si Doris para sunduin ang kanyang mga anak na sina Matilda at Noah. Ipinaalala ni Doris na ihatid niya agad ang mga bata, na nagpapahiwatig na wala si Jill ng kustodiya. Sa biyahe, sinubukan ni Jill na bumuo ng koneksyon sa kanyang mga anak. Masiglang sumasagot si Matilda, ngunit si Noah ay tahimik lang. Habang nasira ang radyo ng sasakyan, may isang sasakyang nawala ng kontrol sa kalsada, kaya't kinailangang umiwas ni Jill. Ngunit may ikalawang sasakyan na bumangga sa kanila, dahilan para gumulong ang sasakyan pababa ng burol at tuluyang mahulog sa lawa. Habang napupuno ng tubig ang loob ng sasakyan, pinakawala ni Jill ang seatbelt ng kanyang mga anak upang makatakas sa bintana. Nang siya naman ang susubok lumabas, tinutulak siya ng agos, at hirap siyang lumangoy. Sa kabutihang palad, nakalutang din siya at nakita si Noah sa tabi niya, pero si Matilda ay nasa pampang at ginagamot ng dalawang pulis. Sinabi ng mga pulis na nawala ng kuryente ang buong lungsod at pinayuhan siyang pumunta sa ospital dahil sa sugat niya sa noo. Sa ospital, nagulat silang marami ring sugatang tao ang nandoon. May ilang lalaking nag-uusap at sinasabing maaaring isang teroristang pag-atake ang nangyari dahil ang normal na brownout ay hindi dapat nakaapekto sa mga sasakyan. Dahil hindi malala ang sugat ni Jill, hindi siya agad naasikaso ng mga doktor at siya na mismo ang naglinis ng kanyang sugat. Biglang may babaeng nagsisigaw tungkol sa isang himala, kaya't dali-daling nagtungo si Jill sa kwarto at natuklasang lahat ng pasyenteng nasa koma ay nagising. Pagbalik nila sa bahay ni Doris, sinabi nito na hindi gumagana ang mga telepono at hindi rin tumatanggap ng credit card ang mga tindahan. Sa kasamaang palad, ang natitirang pera ni Jill ay nasa lawa na. Dahil sa sitwasyon, pinayagan ni Doris si Jill na manatili muna sa kanyang bahay. Kinagabihan, hindi makatulog si Jill kaya't pumunta siya sa sala upang tingnan ang mga larawan ng kanyang mga anak at ng yumaong asawa. Sumama sa kanya si Doris dahil hindi rin ito makatulog. Nag-usap sila tungkol sa gamot pampatulog, hindi umiinom si Jill dahil isa siyang recovering addict, habang si Doris naman ay nagsabing hindi rin siya tinutulungan ng mga ito. Pagkatapos silipin si Matilda, nakita ni Jill na gising din si Noah. Pinanood nila ang mga falling stars ngunit napagtanto nilang mga satellite pala iyon. Habang papunta sa trabaho, napansin ni Jill na walang tao sa bayan ang makatulog kaya't abala silang lahat sa lansangan. Nakasalubong niya si Greg na gustong bumili pa ng gamot at handang magbayad ng doble. Dahil lahat ay umiinom ng kung ano-ano para makayanan ang insomnia, desperado si Greg kaya't sinabi ni Jill na susubukan niyang kumuha pa mamaya. Pagdating niya sa unibersidad, wala siyang nadatnang tao. Kinaumagahan, matapos ang kanyang shift, pumasok si Jill sa lab upang kumuha muli ng expired na gamot pero bigla siyang pinaligiran ng mga armadong sundalo.
Ipinakilala niyang isa siyang dating corporal upang mapalayo sila. Dumating si Dr. Murphy at nabigo nang makitang nagnanakaw si Jill. Hindi na niya pinakinggan ang mga paliwanag nito. Ipinaliwanag ng mga sundalo at ni Murphy na itinatayo nila ang isang research hub dahil mula nang mawalan ng kuryente, wala nang tao ang nakakatulog. Inalok siya ni Murphy na sumama sa kanila, ngunit tumanggi si Jill. Bago siya umalis, ibinigay ni Murphy ang address ng hub kay Brian at sinabing isama ang pamilya ni Jill. Sinabihan ni Brian si Jill na dapat ay tinanggap niya ang alok at ipinaliwanag ang magiging epekto ng hindi pagtulog: magkakaroon ng guni-guni, babagsak ang katawan, at sa huli ay titigil ang puso. Isa lamang ang nakatulog mula kahapon, at dinala siya sa hub upang pag-aralan. Nabanggit ni Jill na tulog si Matilda nang umalis siya, kaya't nabahala si Brian na baka patay na ito. Agad na umuwi si Jill sa bahay ni Doris ngunit si Noah lang ang nadatnan, at sinabing dinala ni Doris si Matilda sa simbahan. Nag-impake si Jill ng gamit at sinabing pupuntahan nila ang kapatid niya, ngunit hinarang sila ni Brian. Gusto nitong dalhin si Matilda sa hub para pag-aralan, ngunit tumanggi si Jill. Habang naglalakad sila sa bayan, sinusundan sila ni Brian. Nagsisimula nang mawala ng katinoan ang mga tao, nagiging marahas, sinisira ang mga ari-arian, at nakikipag-away. May natagpuan silang bangkay sa likod ng basurahan at nagulat si Jill nang makilalang ito ang sheriff. Nagtanong si Noah kung anong nangyayari at ipinaliwanag ni Jill na ang matinding puyat ay sumisira sa isipan ng tao. Samantala, ipinakilala ni Doris si Matilda sa pastor. Hinimok nito si Matilda na matulog upang maging simbolo ng pag-asa para sa mga hindi makatulog. Nang makatulog na si Matilda, ipinahayag ng pastor sa kanyang mga tagasunod na may himala na, at ang enerhiya nito ay kakalat sa lahat. Ngunit nang magising si Matilda at subukang ilabas siya ni Doris, nagtanong ang mga tao kung kailan siya makakatulong sa kanila upang makatulog din. May ilan na isinasaalang-alang pa ang pag-aalay sa kanya gaya ng ginawa ng Diyos kay Jesus upang iligtas ang sangkatauhan. Habang sinusubukang pakalmahin ng pastor ang mga tao, dumating sina Jill, Noah, at Brian. Naghahanda na ang isang pulis na magpaputok kaya't pinabalik muli sila ng pastor sa kanilang mga upuan. Gusto nang kunin ni Jill si Matilda ngunit ayaw ng karamihan na paalisan ang bata. Isang babae ang nagsabing legal na nasa pangangalaga pa rin siya ni Doris. Nang muling tumindi ang tensyon, pinaalalahanan ni Brian ang lahat na apektado na ng insomnia ang kanilang isipan at sinabi ang tungkol sa research hub, na maaaring may solusyon ang siyensya. Tumanggi ang pastor na ipadala si Matilda sa lab dahil baka gawin siyang test subject, kaya't nagbanta si Brian na babalik siya kasama ang buong hukbo. Kaya binaril siya ng pulis. Habang nagkakagulo ang mga tao, dinala ni Doris si Matilda sa likod na pintuan at sinundan sila ng nagkakagulong tao. Naghanap sila sa iba't ibang silid ng simbahan, at nagkunwaring nawalan ni Doris si Matilda.
Matapos sabihing magkita sila sa gubat, natagpuan ni Jill ang kanyang anak na babae na nagtatago sa itaas. Kailangan nilang gumalaw ng maingat dahil tinatakot ng pulis ang pastor na babarilan ito kung hindi niya isusuko ang bata. Sa loob ng kapilya, nananatili si Noah sa pagkabigla habang tinatitigan ang bangkay ni Brian. Nang halughugin niya ang bulsa nito, nakita niya ang address ng research hub. Bigla siyang nakarinig ng mga putok ng baril at sigawan, kaya tumakbo siya papuntang gubat upang makasama muli ang kanyang pamilya. Tumakbo silang magkakasama hanggat nakatagpo sila ng ligtas na taguan sa isang parking lot. Sinabi ni Noah na dapat nilang dalhin si Matilda sa hub upang mahanapan ng lunas, pero tumanggi si Jill. Nagbago lang siya ng isip nang sabihin ni Noah na kapag namatay ang lahat, si Matilda na lang ang matitira sa mundo. Kailangan nila ng sasakyan para makaligtas, kaya pumunta si Jill sa garahe ni Greg. Ngunit nadatnan niyang duguan na ito sa sahig, binaril siya ng dalawang magnanakaw. Nang makarinig sila ng ingay mula kay Jill, agad siyang nagtago. Inakala ng mga magnanakaw na si Greg ang gumawa ng ingay kaya't brutal nila itong pinatay sa pamamagitan ng pagtadyak sa kanyang ulo. Habang palihim na gumagalaw si Jill, kinuha niya ang isang distornilyador bilang panangga. Kinuha ng mga magnanakaw ang isang sasakyan at umalis din sa wakas. Tiningnan ni Jill ang mga susi sa mesa at pumili rin ng sasakyan. Isinama niya ang kanyang mga anak at umalis na sila. Sa gitna ng biyahe, nakatulog si Matilda. Pagsapit ng gabi, nadaanan nila ang bangkay ng mga magnanakaw sa kalsada at ang ninakaw nilang sasakyan ay bumangga. Napansin ni Jill na ninakaw ng mga ito ang badge at baril ng sheriff, na nangangahulugang sila rin ang pumatay dito. Kinuha niya ang badge at baril at bumalik sa kanilang sasakyan. Pagkatapos nilang huminto sandali, sinabi ni Jill kay Noah na ang mga tauhan ni Murphy ang bumaril sa mga magnanakaw. Si Murphy ay isang psychiatrist ng militar na dati ay gumamit ng malulupit at hindi makataong pamamaraan ng pagpapahirap at pagpatay, kabilang na ang sleep deprivation. Si Murphy rin ang tumulong kay Jill na makahanap ng trabaho matapos siyang mapalayas dahil sa kanyang pagkalulong sa droga. Naiintindihan ni Noah ang pangamba ng kanyang ina pero gusto pa rin niyang dalhin si Matilda sa hub. Kinabukasan, nadaanan nila ang isang grupo ng mga taong hubad na humarang sa kalsada. Tumabi ang mga ito at tumitig kay Matilda sa likod ng sasakyan. Ilang sandali pa, nakarating sila sa isang abandonadong bayan at huminto sa aklatan upang humanap ng mapa. Halatang nasa bingit na ng pagkalugmok si Jill at sinabihan si Matilda na kailangan niyang matutong mabuhay sa bagong mundong ito. Tinuruan niya ang bata kung paano gumamit ng baril. Tumanggi si Matilda at sa galit ni Jill, siya na lang ang bumaril sa ilang mga libro. Pagkatapos, pinabalik niya si Matilda sa sasakyan habang tiningnan nila ni Noah ang mapa upang hanapin ang hub. Sa mga sandaling iyon, nakatakas ang mga preso mula sa kulungan at nagsimulang gumala sa bayan. Nakita sila ni Jill mula sa bintana at agad na tumakbo palabas, pero may ibang tao nang kumuha ng sasakyan kung saan natutulog si Matilda. May mga lalaking nagtangkang agawin si Noah kaya't nagpaputok si Jill sa lupa upang paatrasin sila. Sa kasamaang palad, iyon na ang huling bala niya. Naghanda na silang tumakbo nang biglang bumalik ang kotse, si Dodge pala ang nagmamaneho at sinabihang sumakay sila.
Habang umaalis sila sa bayan, tinutukan ni Jill si Dodge ng baril at sinubukang tanungin ito. Nawala sa pokus ang grupo at muntik nang mabangga, pero agad na nagbabala si Noah. Biglang huminto si Dodge at kinuha ang baril mula kay Jill. Sinabi ni Jill na wala na iyong laman. Kinuha naman ni Dodge ang mga susi at nagtungo sa isang nasunog na sakahan upang mag-imbestiga. Nakakita siya ng mga bagong damit at nagpalit. Habang hinihintay siya, tinuruan ni Jill si Matilda kung paano kumuha ng gasolina mula sa ibang sasakyan. Pagbalik ni Dodge, ibinalik niya ang baril kay Jill at pumayag na ihatid sila sa hub dahil gusto rin niyang gumaling. Kinagabihan, pinaupo ni Jill si Matilda sa driver's seat upang turuan siyang magmaneho. Ngunit kinailangan nilang huminto nang makita nilang may barikadang piramide ng basura sa kalsada, at may lalaking nakaupo sa ibabaw nito. Sa may kakahuyan, may grupo ng mga mababangis na tao, may mga bihag silang inosenteng tao at isinabot ng patiwarik upang kunin ang kanilang dugo. Sa matinding takot, agad na lumipat si Jill sa manibela upang umalis, ngunit bumangga ang sasakyan sa basura at sinimulan ng basagin ng mga taong ligaw ang mga bintana. Habang pinipilit ni Jill na umiwas, sinubukan ng mga ito na abutin ang pamilya mula sa mga basag na bintana. May isang babaeng humablot sa buhok ni Matilda, pero sinaksak ito ni Noah sa braso gamit ang destornilyador kaya't napakawalan siya. May ilan na nakahawak na rin kay Jill at muntik na siyang mahila palabas, pero biglang inapakan ni Matilda ang gas pedal at tuluyan silang nakatakas. Habang hinahabol pa rin sila ng mga ligaw na tao, masyado nang mabilis ang kotse kaya't hindi na sila naabutan. Ilang oras pa ang lumipas bago nila nasilayan ang mga ilaw ng hub sa gubat. Bumaba ang pamilya mula sa kotse at nagpaalam kay Dodge, na umalis ng mag-isa sakay ng sasakyan. May lumang barong-barong sa gilid ng daan kaya't sinabihan ni Jill ang mga bata na doon muna maghintay habang siya ay mag-iimbestiga sa hub upang tiyaking ligtas ito. Huminto muna siya sa isang ilog upang maghilamos, saka dahan-daang lumapit sa hub. Napansin niyang may mga sundalong tumatanggap ng iniksyon upang manatiling matino. Naghintay siya hanggang makatawid ang isang truck sa tulay upang makalusot sa ilalim ng hindi napapansin, at may nakita siyang mga bala sa may hagdan. Nang lumingon ang mga gwardya o pumasok sa loob, matagumpay na nakalusot si Jill at ginamit ang parehong password na ginamit nila sa unibersidad upang makapasok sa laboratorio. Nagsuot siya ng lab coat upang hindi mapansin. Sa susunod na silid, nakita niya ang natutulog na babae, at inakala ng isang doktor na naroon siya upang kunin ang blood samples. Habang ginagawa ito ni Jill, napansin niyang may sugat ang braso ng babae, pruweba na paulit-ulit na siyang tinurukan. Nagreklamo ang babae at nangakong tutulungan siya ni Jill, pero humingi rin si Jill ng pabor, kung sakaling mamatay ang lahat, alagaan sana nito si Matilda. Naguluhan ang babae at sinabing hindi niya alam kung bakit siya nakakatulog, gayong dapat ay matagal na siyang patay. Sa mga sandaling iyon, nakita siya ni Murphy at tinanong tungkol kina Brian at sa kanyang pamilya. Nagkunwari si Jill na hindi na niya nakita si Brian matapos siyang umalis sa unibersidad.
Ipinaliwanag ni Murphy na wala pa rin silang lunas, pero nakagawa siya ng isang cocktail na tumutulong sa pagtalas ng isipan. Ito ang iniiniksyon sa mga sundalo. Ngunit nagdudulot din ito ng pinsala sa utak. Niyakap siya ni Murphy at sinabing masaya siyang naroon si Jill, pero ramdam din ang nawawalang pag-asa. Paglabas ni Jill, umupo siya sa hagdan at umiyak, iniisip na tapos na ang sangkatauhan. Bigla siyang nakakita ng mga flare sa langit, at dumating si Dodge sakay ng kotse kasama sina Matilda at Noah. Tinakbo ni Jill ang mga ito pero agad siyang dinampot ng isang sundalo. Nakatutok na ang lahat ng baril sa kanya nang sabihin ni Matilda na kaya niyang matulog. Kinaumagahan, sinabi nina Dr. Murphy at Katz kay Matilda na makakatulong siya sa sangkatauhan sa pamamagitan ng mga eksperimento. Nakita ni Matilda ang isang unggoy na bukas ang bungo pero buhay pa rin. Hinawakan niya ang kamay nito habang sinusubukang patulugin ito gamit ang anesthesia, pero walang epekto. Gusto nilang ikumpara ang brain activity ni Matilda sa unggoy, kaya tinurukan siya ng anesthesia, agad siyang nakatulog. Samantala, binisita ni Murphy si Jill, na nakakulong na at nagsisimula ng malito sa kakulangan ng tulog. Ipinaliwanag ni Murphy na ang insomnia ay posibleng dulot ng solar flare na nakaapekto sa magnetic wiring ng utak ng tao. Nakiusap si Jill para sa kalayaan ng kanyang anak, pero sinabi ni Murphy na nakasalalay sa bata ang kaligtasan ng sangkatauhan. Samantala, nalaman ng mga sundalo na electrician si Dodge kaya tinurukan siya ng cocktail. Sa laboratorio, napansin ni Matilda na hindi na humihinga ang natutulog na babae. Gumamit ng defibrillator si Katz pero nabigo siyang buhayin ito. Ipinag-utos ni Murphy na dalhin si Noah upang ikumpara ang kanyang utak kay Matilda. Balik kay Jill, nagsimula na siyang makaranas ng guni-guni. Nagpakita sa kanya si Noah at sinabing umaasa lang siya sa ibang tao para palakihin ang kanyang mga anak, bago siya sinakal at pinagbantaan ng kutsilyo. Pero biglang dumating ang isang sundalo at inalis ang totoong Noah, biglang tumigil ang kanyang ilusyon. Hindi pinakinggan ang pagsusumamo niya para sa anak. Sa labas, inakala ng isang gwardya na granada ang isang pinecone at nagpaputok ng walang tigil. Ang putok ay naging sanhi ng kaguluhan, nagwala ang ibang sundalo at nagbarilan maging ang mga siyentipiko. Isang babae ang nakakita kay Jill at inakalang siya ang dating kasintahan, kaya't binaril siya bago nagpakamatay. Sa kabutihang palad, tumama lang ang bala sa isang tubo. Gamit iyon, nabasag ni Jill ang tubo at nakalaya. Ang sundalong may hawak kay Noah ay nagwala rin at muntik na siyang patayin, pero dumating si Dodge at nailigtas siya. Nang mapagtanto ng sundalo ang ginawa niya, muling nawalan ito ng katinoan at tinangkang patayin si Dodge. Habang gumagapang palayo si Noah, palihim na gumalaw si Jill sa gitna ng kaguluhan pero naharang ng isang sundalo sa pinto, nabaril ito ng kanyang kasamahan. Sa loob ng lab, binibigyan ni Kat si Murphy ng cocktail habang sinasabing wala silang dahilan para isakripisyo ang isang bata. Nang dumating si Jill, sinabi ni Murphy na hindi niya ito papayagang kunin si Matilda at tinutukan siya ng scalpel. Bigla siyang nanghina at ilang segundo lang ay namatay. Lumabas na si Katz ang pumatay sa kanya sa pamamagitan ng pag-iwan ng bula sa karayom.
Pinalaya ni Jill si Matilda at sabay silang tumakbo upang hanapin si Noah. Ngunit kinailangan nilang magtago dahil may mga sundalong nagpapaputok sa isa't isa. Nakita nila si Noah, hinahawakan ang ilang kawad habang iniisip sa kanyang guni-guni na ito'y isda. Bigla siyang nakuryente at dali-daling tumakbo si Matilda upang kunin ang defibrillator habang iniiwasan ang mga bangkay sa sahig. Ginamit nila ni Jill ang paddles kay Noah, pero pareho silang nakuryente at nawala ng malay. Kinaumagahan, nagising si Matilda at nakita ang kanyang inang yakap-yakap ang katawan ni Noah. Umiiyak siyang niyugyug ito, hanggang sa dumilat ang mga mata nito, ibig sabihin ay nakatulog siya. May dumating na sundalo sa likuran nila na may hawak na baril, pero matapos ang sandaling pag-aalinlangan ay pinayagan silang umalis. Pagkatapos, naghanda na ang pamilya na umalis gamit ang military vehicle. Sinabi ni Noah kay Jill na tama siya sa desisyong huwag sumama sa hub, at inamin niyang mahal siya nito bilang ina. Habang nakatingin si Matilda sa defibrillator, may napagtanto siya, tumigil ang tibok ng puso ni Noah, kaya't namatay ito at muling nabuhay sa pamamagitan ng kuryente. Doon siya nakatulog. Naalala rin ni Matilda na nalunod siya sa lawa at ni-revive ng mga pulis, at mula noon ay kaya na rin niyang matulog. Naisip niya na para tuluyang matanggal ang insomnia, kailangang ma-reset ang buhay ng tao. Dahil halos hindi na makagalaw si Jill, dinala siya ng mga bata sa lawa at nilunod siya hanggang tuluyang mamatay. Pagkatapos ay binigyan nila siya ng CPR, at ibinalik sa buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.